So, hello mga Jai. Magsusundo tayo ngayon sa aking anak, kay Sarah. Meron sila ngayong water festival sa school. So, recently si Oma, o yung biyanan ko yung nagsusundo sa kanya, hatid sundo. Kasi may pasok ako mga Jai from Monday and Wednesday. Kaya mga Jai, mahirap para sa akin pick upin talaga ang Sarah mga Jai. But anyways, yun, meron tayong pagkakataon kasi wala akong pasok mga Jai. Ng Thursday, Friday. So, balik na ulit natin ang work is Monday. O, diba? Ang sarap ng buhay natin kahit busy tayo mga Jai sa ating mga trabaho, sa pag-aalaga, pag-asikaso natin sa ating pamilya mga Jai. Pero may time pa rin tayo sa ating sarili. At ang kagandahan ay sumisweldo pa rin tayo mga Jai. So, yun talaga ang blessing ng Lord, no? At ngayon mga Jai, ay ating pag-uusapan mga Jai. Ang ganda ng ano, no? Weather ngayon, no? Ang ating pag-uusapan ngayon mga Jai is yung culture, yung pag-uugali o behavior ng mga Dutch. <laughs> So gusto ko yun i-share sa inyo mga Jai dahil may nag-comment sa atin, sa ating YouTube, no? Ano ba? Yung mga pag-uugali ng mga Dutch na mapababae man o mapalalaki man, ano ba pang usual na pag-uugali ng mga Dutch? No, I think it will hurt you mga Jai. Why? Sasabihin ko ngayon mga Jai. <laughs> Yeah. So yun mga Jai, no, habang ako naglalakad at nakikipag-usap sa inyo mga Jai, at nawa marami makapanood ng ating video mga Jai, no. So isa talaga nung napadpad po ako dito ng 2020, no, kasagsagan yun ng pandemic mga Jai. So I'm very shocked sa mga Netherlands kasi mga Jai, dito ay matatangkad ang mga tao, malalaki ang mga tao dito mga Jai. So tayo mga, parang tayo mga duwende ba sa kanila? <laughs> Kasi maliit tayo, yung height ko sobrang liit yan sa kanila. No? Malalaking tao ang mga Netherlands, mga Jai, mapababae man o mapalalaki. Malalaki o matatangkad ang mga tao dito. So number one na hindi ko nagustuhan or na-shock talaga ako sa culture nila mga day is yung pagiging straightforward nila mga day. Sobra. It will hurt you talaga. Hindi man nila intention to hurt your feelings or emotions mga day, pero they will tell you directly kung ano yung nasa isip nila, kung ano yung gusto nilang sabihin nila sa iyo mga day. Ganun sila. At yun ay common o normal lang yun sa kanila na sabihin directly sa'yo. Hindi nila sabihin sa ibang tao, directly sa'yo. Halimbawa, makita ka nilang may ginawa kang ano, hindi nila ilihim.
Sitahin ka kagad nila, sabihin agad nila yan sa'yo, no? So mga jay, nung first kong, syempre bago kami nag-meet ni Papa Ling, no, ng aking bebe. So nakitira ako sa aking host family for 1 year mga jay. Ay grabe talaga. So although marami ng mga Pinoy na dumaan sa kanila as an au pair, pero mga jay, grabe din talaga yung pagiging straightforward nila. So, yun, isa talaga yun mga jay sa behavior nila ang pagiging ganun nga, klaseng tao. Hindi yan kagaya sa atin na i-chismis pa sa iba tapos hanggang masagi mo sa ibang tao, di ba? Mas masakit sa kanila, hindi. Sabihin niyan directly. <laughs> Ngayon din, hindi na yan palilipasin bukas o sa ikalawa o hindi yan nila didibdibin mga jay. Hindi yan tulad natin ay halos dekada na dinidibdib pa rin. <laughs> Dito mga day, yun ang iniiwasan nila, yung conflict, iniiwasan nila yung misunderstanding. Pag hindi nila naiintindihan yung ginawa mo, let's say parang na-misinterpret ka o sila, they will ask you immediately. Ganun sila mga jay. So, isa yon sa mga <laughs> nagbabalak na mag-asawa ng Dutch, sa mga nagbabalak pumunta dito at manirahan. So, expected nyo na na ganun sila. So, iyon yung isa sa pinaka normal dito mga jay. No? Pangalawa, <laughs> ang mga Netherlands mga day, may pagkakuripot yan. Yes! May pagkakuripot sila dahil every cent ha, pinaghihirapan nila. Dito kasi sa The Netherlands mga day, walang free. Kahit ultimo bumili ka ng, o kumain ka sa mga fast food, McDonald's or whatever. Eh, walang free dyan. Kahit ketchup, babayaran ninyo. Kahit yung toilet mismo sa fast food, babayaran ninyo. Walang free mga jay. Kahit kumain ka na doon, magbabayad ka pa rin. So, kapag nagta-travel kayo papunta dito, magbaon kayo ng maraming ketchup. <laughs> O bumili na lang kayo sa grocery para makamura kayo mga day. Kung maramihan naman ang bibilhin ninyo, no? So, pasensya na kayo pag ganun-ganun ba yung camera ko kasi nangalay yung isa. So, sa kabila naman. So, yun mga day, no? Kuripot ng mga Dutch in terms of, kasi gusto nila, alam nila kung saan napupunta yung pinaghihirapan nila mga day. No? Mahalaga dito, kahit 5 cent lang yan, susuklian mo sila mga jay.
At dahil nga every cent dito ay mahalaga, no? So, isa yun talaga sa mga behavior ng mga Dutch. Then, mga Day, dito, kung sa atin, pwede tayo bumisita sa ating, huy, mga Day, sa ating mga, so, yun mga Day, no? Sa atin, uso sa atin ang bigla-bigla pagbisita sa mga bahay. No, nang walang pasabi, kahit kamustahan pa yan or makipagtsikahan ka pa, ganyan. Dito sa The Netherlands, mga Day, hindi mo pwede yung gawin, no? Kasi dito, mga Day, busy ang mga tao kahit matatanda na sila, mga Day. Ayaw nila yung bigla-biglang susulpot ka sa bahay nila. Kahit pa sabihin free time nila, lalo na kapag free time nila, Day. Huwag na huwag ka basta-basta papunta sa bahay nila na walang pasintabi. Kailangan mo mag-call o mag-ask ng permission kung pwede mo silang bisitahin. Ha? Kung pwede mo silang bisitahin, kailangan mag-ask ka ng permission. Are you free on that day? At what time is your availability? So, yun mga Day. So, yun mga Day. At may rules dyan. Don't visit them before their dinner and before their dinner. Let's say 6 a.m., 6 p.m. ng gabi. Pwede after dinner like 8. Yan, pwede mo sila bisitahin ng ganong oras kasi after naman nila kumain yung mga Dutch, no, nagkakape ng mga 8, bandang 8. Most of the Dutch people nagkakape ng bandang 8, no. So yun, pero yung ibang mga Dutch naman daw is nagiging parang nagiging open na, pero mga 90% dito ganun pa rin mga day. They are very strict pagdating sa bisita, no? Tsaka dito mga day, pagdating sa birthday, yan, isa yan talaga sa birthday mga day, no? Pagdadayo ka ng birthday dito mga day, kumain ka muna sa bahay mo bago ka pumunta sa birthday yan. Kasi kung sa atin, gutom ka pupunta sa birthday, syempre marami kang expected ng maraming pagkain yan. Dito mga day, pika-pika lang yan. Mag-tart lang yan, tsaka kape. Kumbaga, kapag gutom ka pumunta sa birthday, kasalanan mo yan kasi uuwi kang gutom ulit mga day, no? So, ganito po dito sa The Netherlands. Isa yun dapat sa talagang, ano, kaya si Papa Len, kapag yan aatin sa mga birthday, no, natutunan na kasi sa akin si Papa Len, no? Kasi iba po ako, no? Hindi ko, ayoko ng Dutch way.
So si Papa Lane, kapag pupunta sa birthday ng mga friends niya, pinapakain ko muna si Papa Lane. Kumain ka muna bago ka pumunta sa kaibigan mo na makipag-birthday yan kasi mangyari ng gutom na naman yan pag uwi. Lagi ko siya sinasabihan, pupunta ka ng Dutch birthday, kailangan kumain ka muna bago ka pumunta sa birthday kasi cake lang naman ang kakainin mo doon. <laughs> So, isa po talaga. Totoo yan, legit yan mga day. Kahit tanungin nyo pa yung ibang mga Filipino. Pero yung mga Dutch na may Pinoy, naghahanda na ng marami. Pero mostly, cake-cake lang, lalo na, hindi naman kasi masyado dito nila yan binibigyan import. Yes, of course, we'll celebrate pa din, no? Pero hindi kagaya sa atin bonggang-bongga, no? Kasi nga, money is very <laughs> important sa kanila mga day. Bakit nilagastusan niya ng malaki? Uy! Pero practical ang mga tao dito kahit mayayaman mga day. Hindi yan kagaya sa atin. Mapahirap, mapamayaman lalo na. Mga lechon, no? Dito walang ganyan mga day. No? And dito mga day, ang kagandahan naman pagkat birthday mo mga day, ha? Ay, ano ba? Mostly, ang mga gift dito mga day, is nakabalot sa transparent na plastic. Yung cover na, hindi naman plastic na literal na pampalengke, no? Makita mo talaga yung loob. Kasi dito mga day, you can request your gift. <laughs> Yan ang kagandahan. Pwede mong i-request mga day, yung mga gift na gusto mong matanggap mula sa kanila. Let's say, oh, cash na lang. Oh, bibigyan ka nila yan. Mga 20 euros or 50 euros. Malaki na yung mga day. Tapos, or else, oh, gusto mo ng bag, ganito design, isend mo lang ang link sa kanila. Sila nang bibili. Ayan, ganyan. Uso yan dito mga day. Yan talaga dito yan. Kumbaga yung gift mo, hindi na surprise. Kasi alam mo na kung ano yung ibibigay nila. Kasi ni-request mo na yung mga day. Kasi nanghihingi sila ng wishlist. Dahil iniiwasan nila na hindi mo mapakinabangan ba? Ayaw nila yung nawe-waste mo yung gift na binigay nila. Kasi hindi mo gusto. Kasi hindi nila kasi alam. Kaya mag-aasi yan mga yan sa'yo. Pero kapag sa mga bata, syempre, ang mga bata, they are really fond of unboxing the gift, di ba? So, nira-wrap pa rin namin. Pero yung mga matatanda na ganyan, ha, hindi na yan. <laughs> So, yung biyanan ko, lagi ako binibigyan ng pera na every my birthday, no? 100 euros din yung mga tayo.
She always told me that, "Oh, spend this money, whatever you want, go to shopping, I will look after the kids." Ganun lagi ang aking biyanan, mga day. Kaya pasalamat talaga ako sa aking biyanan, no? So, yun muna, mga jay, for today's video. At I hope nagustuhan ninyo ang ating maikling ang video, mga day. And don't forget to subscribe our YouTube channel and comment down below, mga day. At i-share na rin ang ating video para marami ang makapanood, mga day. So, may part 2 pa ang ating video ito. So, yun lamang, mga jay. Jay, jay.